So ayan mga idol, bali meron. Pag ginanto nyo yan, mahirap. Ito na yung ating ginupit na sumba. Silyo, butasan nyo lang dito. So ayan mga idol, ikakabit na natin. So yon mga idol, yan, magandang araw sa ating lahat. Yan, I'm Kuya Franz TV from Tiaong, Quezon, mga idol. Marami pa rin ilan-ilan na hindi nakakaalam kung taga saan ba talaga si Kuya Franz. Akala lagi nila taga Batangas ako. Bali, taga ako mga idol, Tiaong, Quezon, mga idol. Yan. So ito mga idol, meron lang tayong sasagutin comment dyan sa atin. Yan, bali yan. Shout out kay Jason Garcia. Yan, bali ngayon natanong mo na rin kung paano nga ba tayo gumawa ng sumba. Bali ito. Medyo mahaba-haba lang tong video natin. So, kuha na lang natin. Pero maiintindihan nyo naman. So, meron tayong isang bawig dito mga idol. Yan. So, makikisuyo tayo kay paring Miggy. Yan, shout out. Bali, ide-demo ko sa inyo kung gaano katigas o gaano kalambot ang ating bawig mga idol. Yan. Ito mga idol. Pakitutok na lang, binata. So ayan mga idol, bali meron tayo ditong sumba. Ito yung ating bawig. Yan. So ito ay hang malambot lang mga idol. Huwag yung matigas. Kasi pag tinigasan nyo tong inyong kawayan mga idol, ay lalo siyang hindi tutunog. Maganda yung pan lang siya. Yung ganito lang oh. Yan oh. Mararamdaman nyo naman kung matigas o malambot. Kailangan to hangong malambot lang din mga idol. Pero yung lambot niya ay parang nagpapanlaban yung tigas niya. Yan. Bali meron tayo dito mga idol, Mountain Dew. Yan. Shout out baka naman Mountain Dew. Piniflex kita por sa sumba lang. Yan, ito mga idol, tuturuan ko naman kayo kung paano siya gupitin ng pantay. Marami ring nalilito, maraming gumagawa sa lang kanilang paggugupit. So tuturo ko sa inyo kung paano maggupit mga idol. Yan. So dito, tama, itutok mo rito boy. Yan.
Eh, iba kasi pinuputol.
Butasan lang natin dito mga idol. Kuha kayong cutter. Yan. Alam ko marami na rito nakakaalam nito. Yan. Pasensya na kayo kung may nakikita kayong marurumi. Talagang tanghali na. Marami na tayong nagawa. So ito, for example lang to. Sa mga walang kakayanang makakakuha ng film o makakuha ng mga laminating film, ito, pinaka the best sa mga naging sumba ko nung panahong pandemic mga idol. Yan.
Boy, kayasan natin.
Kakayasan din natin to mga idol yan, nagpatak. So yan mga idol, bali dito. Yan. Dinagupit na natin siya. So pantayin lang natin mga idol. Pantayin lang natin, tanggalin lang natin yung kuan. Tanggalin lang natin yung may tama.
So, tuturo ko sa inyo kung paano ito gupitin ng tamang kuwan. Yan. So, yan mga idol. Bali, gaganyan nyo ang inyong kamay. Yan. Ganyan ang pinakapwesto niya. So, hindi ganito ha. Hindi ganito. Pag ginanto nyo yan, mahirapan kayo maggupit. Hindi papantay yan. So, nakaganito siya. Yan o. Pasensya na kayo sa ating kukuha mga idol. Nagawa kasi ako nito. Yan. So, dito nyo gupitan, gumupit lang kayo dito ng katamtamang sumba. Yan. Mga idol ha, tutok mo lang boy. Tapos, tansyahin nyo lang yung gagamitin yung sumba mga idolo. Yan. Yan ang tamang paggugupit dyan mga idol. Para hindi kayo mahirapan, para pantay ang inyong gupit. Ganyan lang ang nagugupit niyan mga idol. Yan. So, isukat nyo naman. Di ba, pantay yan mga idol. Wala yang halong pantay yan mga idol. Oh. Di ba, maganda na siya. So, ngayon, sukat nyo lang sa sumba nyo kung gaano kahaba lang yung bawig nyo. Mag-adjust lang kayo ng mga 1/4. Oh, yan, mga ganyan lang. Ito. Yan. Putulan na natin siya rito. So, useless na tong dulo na to eh. Yan. O, di ba? Okay na yan. So, pinakamaganda naman dito, tuturo ko naman sa inyo kung paano ko siya kinakayas. Yan. So, yan. Update ko kay mamaya mga idol. So, mga idol, meron tayong buti dito. Yan. So, ingat lang kayo sa pagbasag nito. Yan, sumama ko dito pa. Sumama ko dito.
Ayun, bato. Ayun.
Yan, dito, dito, dito. Yan. So, dito mga idol. Ano lang siya. Kailangan malalayo sa mga bata. Yan, para hindi nila matungtungan. Tapos, basagin nyo lang dito. Basagin nyo lang. Tapos, kumuha kayo ng pwede nyo magamit na pangkayas. So, yan mga idol, nakakuha na tayo. Yan. Balik, samahan mo naman ako dito, idol. Yan, off mo muna yan. Ito na yung ating ginupit na sumba. So, ito. Kaya tutok mo na lang. Bale, ganito ang gagawin nyo. Hanapin nyo lang yung may matalas na kuwan. Siguro alam na to ng karamihan mga idol. So, ito. Ito naman yung ating diskarte dyan para numipis naman siya. Kailangan dire-diretso siya mga idol. Huwag nyong hihinto. Yan. So, ito lang yung gagamitin natin dyan para numipis. Huwag na kayo magliha mga idol. Pangit pa yung liha. So, ito lang, bubog lang sa kalam. Okay na.
Yun. Ayan, mga idol. Basta gumanto na siya. Yan, kumulundot na siya, mga idol. Pwede na siyang gamiting sumba. Basta kumulundot lang. So, bawasan lang natin tong kabila kasi ito yung ating pinaghatakan. So, dito naman, dulo lang. Yan, mga idol. Basta kumulundot na siyang ganito, mga idol. Okay na yan, pwede na siyang sumba. Yan o. So yun, bali gagawa naman tayo ng lock ng sumba niya, mga idol, at ating isa-sound check naman. Patay mo muna, boy. Mga idol, yun. Bali kunin nyo lang to inyong bawig. Inyo lang ipantay dito. Ito naman. Tapos pag may matilos kayong kutsilyo, butasan nyo lang dito. Ayan, mga idol. Tapos kuha kayo ng matilos na tari. Ay, tari or anong pwede nyong ikwan, ibutas. So, ang kagandahan lang dito, kwan, yung sigo lang siya. Medyo masikip lang siya. Bubutasan nyo lang yan ganyan. Mga idol. Okay na yan, mga idol. Ang haba na ng ating kuko, mga idol, ah. Tapos sukat nyo lang yung inyong kuan, ang inyong bawig. So pag alam nyong hindi na siya pwedeng bawasan, ito na lang ang bawasan nyo. Doon. Tapos lagarian nyo naman siya, mga idol.
Okay na yan. So mga idol, ikakabit na natin. Ano? Pagkakabit naman nito yan, bali nilagyan natin siya ng tape para hindi siya mabaak. Yan, baka sabihin nyo ay mahuna siya. Yan, bali nilagyan natin na siya ng tape, mga idol. Tapos ganito lang ang pagkakabit. Unahin nyo lang siya rito. Yan, unahin nyo lang siya rito mga idol. Yan. Yan. Tapos, ay siya kaya ito yata to. Kabalik yata, kabaliktad yata. Kailangan siya masikip-sikip.
Sabay.
Yan.
<laughs> Hindi na, kaysa magdidikit pa, nagluluto din.
Ba, Idol, sa mga veterans dyan ay hindi naman to basic na lang to sa mga veterans dyan.
Hinihin lang yan.
Alam kong marami na ang nakakaalam. Pero sa kuwan, gusto ko pa rin malaman ng iba, yung mga bata o matatanda na hindi pa masyadong alam yung ganito. Yan. So, share my experience. Mga idol, oh. Mountain Dew. So, sound check natin. Parang nagsasayo, ah.
<laughs>
Ha? Ang idol, oh. Diba, ang ganda nating sumba. Tapos kakabit naman natin to sa tura-tura, mga idol. Yan. Ano yan, boy? So, ayan mga idol, bali nalagyan na natin siya ng parsukat at yung ating ginawang Mountain Dew na sumba. Yan. So, ang sumba natin dito mga idol, yung kinayos natin, yung Mountain Dew. Bali, test fly lang natin itong mabilisan at ito ay pagawa din ng taga Batangas mga idol. Bali yan, sa WhatsApp kami nag-usap mga idol. Bali matagal na itong buo mga idol, magto 2 weeks na. So ngayon ko lang siya ite-test fly mga idol. Oh. And shout out sa ating mga tropang kalipad dyan. Yan. And shout out kay Paring Miggy. Bali, test fly lang natin to mga idol. Oh. Kasama rin natin si Batang Flores. Meron siyang bulador. Yan. At meron pa kayong aabang-abangan mga idol.
Hey! And shout out sa aking pinsan na si Gerson Perez yan. Sa kanyang salaming naiwanan. Hindi na nakuha. Kasi basta, yun. Shout out mga pinsan from Calamba, Laguna. Andito na kami sa aming paliparan mga idolo. Bigyan mo muna kami, Juris. Yan.
Ikaw nga mag-video.
Yeah. Lang, ikaw muna. Ikaw muna. At mainit. Ang tanga nito.
So yun mga idol, bali uwi na kami. Bali ito okay naman. Successful naman yung palipad natin. Yan. So yun mga idol, maraming maraming salamat sa pagsama sa aming pagpapalipad yan mga idol. Yun. At shout out po sa may-ari nito mga idol. So ito yung ating ginawang ko, no, Mountain Dew. Yung kinayas natin kanina sa yung ginawa natin tutorial. So sana nagustuhan nyo mga idol, and yun. Maraming maraming salamat mga idol. And makikisubscribe na lang ako ng channel ko mga idol. Yan, maraming maraming salamat po. And God bless po mga idol. Ang init.